Okay, so nakaka one kilometer na tayo. So, the reason bakit tayo tumatakbo ulit is nakaregister tayo sa isang event sa seven eleven. Uh, thirty-two kilometers yun sa Feb three or Feb four yata kung hindi ako nagkakamali. So, thank you sa nagbigay ng libreng race kit, no? So, ito, <laughs> umpisa natin mag-training kahit sobrang late. So, naka three K na tayo, no? Pabalik tayo sa bahay. Uh, sa mga ngayon na nakakapanood sa channel ko, welcome to my channel. And huwag niyo kakalimutan mag-like and mag-subscribe kung gusto niyo yung mga ganitong vlog. So, nag-uumpisa pa lang yung araw natin, no? Um, ngayon, magbe-breakfast tayo, bibili ako ng drinks. Tapos lalakad tayo, punta tayo sa Imus, pipick upin ako. Um, Bluetooth device para doon sa stereo ko sa shop. So, stay lang kayo dyan. This will be um, something like parang daily vlog, ganun. But I'll try to do a daily vlog. Medyo mahirap yun. So, yun. Kita tayo mamaya. Okay, so nakaligo, nakakain na tayo. Uh, ngayon naman pupunta tayong Imus. May kukunin akong Bluetooth device para doon sa sound system ko sa shop. So, kita tayo mamaya.
Okay, so nakuha na natin yung kailangan nating item sa Imus, no? Uh, pabalik na tayo ngayon sa shop. Then kakabit natin yung binili natin. And may mga trabaho tayong gagawin for today. Okay? Okay, so nakabalik na tayo sa shop. Nakuha na natin yung kailangan natin kunin sa Imus. Uh, ito try natin yung setup ngayon. Papakita ko sa inyo kung para saan siya. So, sa mga huli nakapunta sa shop, as you can see, nag-setup ako ng sounds. Ayan. Yung dating sounds sa bahay. So, gusto ko siyang gawing wireless para nagagamit ko pa rin yung phone ko kahit na uh, habang nag nagtatrabaho ako. Hindi nakakabit lang doon sa, sa radyo. So, ito yung kinuha ko. Ayan. Okay, so ito siya, no? Pang-kotse siya, car Bluetooth. So, so natin. Ito yung laman niya. Ayan. So, ito. Ayan. Uh, U S B siya kasama. Tsaka yung three point five millimeter jack. So, usually, pwede mo siyang isaksak diretso sa sa mga parang audio in nung ano, nung device nyo. May aux, aux in pala. Ayan. So, pwede mo siyang isaksak na diretso ganyan kung may kotse. Kung sa kotse nyo ilalagay. But since hindi ko siya sa kotse ilalagay, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ilalagay. Ayan. So, charge muna natin siya. Sabi sa manual, ano, eight hours daw ang kaya niya itagal. But yeah, so charge muna natin saglit. Okay, so nakakabit siya dito. Um, papunta yan dito sa lumang radyo namin, no? Okay, so medyo grounded siya. Problema kasi ito yung cord ko eh. Yun ang may ano. Tapos, nakasync na siya sa Bluetooth. Pakita mo yung phone mo.
Power on.
Balik ka dun sa settings. So, hanapin natin yung Bluetooth device. Ayun. So, Bluetooth device yung name niya.
Connected.
So, ayan. Connected na. Ayun. Huwag yan kasi makaka-copyright tayo. Uh, mabubura sa YouTube ko eh. Try mo lang itong ano isa. Testing mo lang. So, ayan. Naka-connect siya sa YouTube. Wireless. I mean, naka-YouTube siya. Bluetooth going to sa sound. So, test natin. Ayan. Ayan. Ayan.
So, yun. Nagana siya na maayos and then, yeah. Okay siya. So, for one hundred eighty pesos, nakaka-connect ka wirelessly sa mga, sa mga speakers nyo. Pwede sa kotse na walang Bluetooth. So, yun. Huwag nyo na akong tanungin kung saan nabili to. Order na lang kayo sa Lazada. <laughs> Okay. Pre! <laughs> Okay, so it's another lazy afternoon. Uh, dito ulit kami sa park. Kailangan namin lakad si Gary. So, eto si Gary. Gary! Gary! <laughs> Ayan, makulit na aso. Okay. So, wala tayong masyadong content ngayon, no? Dahil wala masyadong tayong ginawa. Uh, time-lapse na lang tayo and mga konting hyperlapse, no? So, ito pa rin sila. Gary. Gary.
Ayan, so nasa bahay na kami. Pero pauwi dito, may nakita kaming aso na tinapon sa kalye. So nilalanggam na siya. Medyo masama yung kondisyon niya, but we decided to um, keep him. Um, hindi namin alam kung ano pa mangyayari, but nandito siya sa bahay. Uh, nilagay namin siya sa labas kasi hindi namin alam kung gaano kalala yung sakit niya or kung may sakit siya. So, ayan.
Hmm. Medyo sama yung lagay niya. Ayan. Pero mabait naman siya. I hope it's not something serious. So, ayan. Binigyan na namin siya ng tubig. Uminom siya kanina.
Okay, so uh, binigyan namin siya ng tubig na may uh, dextrose powder tsaka asukal para lumakas-lakas siya. And hindi namin alam kasi hindi namin kaya mag-keep ng another adopted uh, pet. So, hindi namin alam kung anong gagawin namin. Babae siya. So, siguro kung gusto nyong i-keep namin or gusto nyong alagaan namin yung hayop na napulot namin, i-like nyo tong, i-like, i-like at i-share nyo tong video na to. So, hopefully, may mga makatulong sa atin sa pagpa-, pagpapagaling doon sa hayop na yun. So, medyo tight yung budget natin ngayon para sa isa pang hayop dahil yun naman, alam niyo naman si Gary, kakagaling lang niya. And ang dami naming ampon na pusa dito. <laughs> So, we'll see kung ano mangyayari. Abangan nyo sa mga susunod kong vlog. So, huwag niyo makalimutan mag-subscribe ulit sa video ko at i-share nyo itong mga videos na ganito para mas marami pa tayong matulungan. Okay? Salamat!